Hello mga ka-super kasari! Meron lang akong share sa inyo kasi nabuksan ko yung isang box ng Alfonso, yung in-order ko sa ahente. May kasamang free ganito. Ang ganda. Oh, ang ganda. Ito na siya. Ang bigat siya, oh. Ang bigat. At may kasamang straw. Pwede siguro to sa hot and cold kasi napakakapal nung glass niya. At mayroong pa-close dun sa lagay ng straw. Tapos pwede mag-sip ng ganyan. Ay, social. Ang ganda. Na-appreciate ko to. Super appreciate ito. Yan yung straw. Naka-box pa. Merong apat kasi kada tatlo, merong isa. So, syempre sa isang box, dose yun. So, meron tayong apat na ganitong cup na ito. Oh. At ito ay ipapangregalo din natin. Bibigay natin din sa ating mga customer, yung mga solo customer na lagi din bumibili sa atin, yung mga madam-madam. O, hindi na to, hindi na nakakahiya, no? Kasi ang ganda, social ng cup, ng glass na ito. O, ito siya, oh. O, pwede mag, pag nag-choose, may straw-straw. Oy, ganda. Nakalagay dito ay diamonds. So, akala ko nga Alfonso eh. Diamonds pala siya. Ayan, oh. Hindi ko alam kung ginamit. Ito lang yung, at naka-box. Oh, di ba? Babalutin na lang natin. So, meron din ako dito, pandagdag sa mga pamigay. Yung mga cup na na-check out ko sa TikTok. So, bibigay din natin to sa ating mga customers. Marami tayong mga customers kasi iba-iba sila. Y- yung pinagbigyan kong iba per family. Ito naman pag mga solo, yan, mga single na bumibili sa atin, bibigyan natin ng mga pa-gift din. No? Ito ang ginawa ko, nilagay ko na sila dito. Oo. Itong glass cup na ito ay na-check out ko lang sa TikTok. Halagang thirty-nine pesos. Sulit na sulit yung aking pag-check out sa TikTok. Marami akong pagbibigyan ng mga customers. Siyempre, itong isa akin na. Gagamitin ko pag ako ay nag-juice-juice, nag-coffee-coffee. At there's more. May na-check out na naman ako sa TikTok. Ito din, parang same lang din siya. Same sila nito. Glass din na may straw din. Oh, oh yan. Siyempre, dagdag pamigay din natin to sa mga dalaga naman na suki. Ang dami kong suki sa Rosejam Minimart, sa totoo lang. Ang dami ko talagang pagbibigyan. Ang dami na nila. So, gusto ko lahat mapagbigyan. Wala magtatampo. Pag naubusan na to, edi sorry na lang. At least, napagbigyan ko sa kung hindi sila makita. Minsan kasi iba hindi ko makita. Tapos biglang dumating, ay, wala pa mas. Eh, tapos na eh, di ba? <laughs> Magagawa ko. So, ito, oh, yan. Aha. O, meron na akong nailagay sa paper bag. Tatlo na ito. Oh, may mga pangalan na nga yung iba. Di ba? Ang ganda. Ah, aha, aha. Yan, lagay na natin dito. Ang dami, ang dami na natin pamigay. Ayun. Titinda ako. Kasi, ang Inday tulog. Wait lang. Yes po. ten, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Okay na. Hello, hello, hello. Bigayan pa din dito sa Rosejam Minimart. Alam nyo, nagkakaubusan na ng pamigay. <laughs> Dahil nagkakaubusan na tayo, ang dami ko pala talagang pagbibigyan. Kasi mula sa lola, sa nanay, sa anak, sa apo, di ba? Lagi <laughs> sila bumibili. So, syempre, magkakaibang bata, magkakaiba sa ate, magkakaiba sa nanay, di ba? So, ito, buti na lang marami akong mga sabon. Mga sabon.
Mga sabon. <laughs> Sabon. Tapos minsan, ang binibigay ko, ito, ganyan. Pag wala na talaga, ito na lang, di ba? Not bad naman. Yung sa mga ano lang, dalaginding, o, di ba? Ang dami kong dapat pagbigyan. Ubos na yung aking pa-t-shirt, no? Running out na. Kaya tabi-tabi ko nga kung sino pa yung aking makikita. Kasi pa, ay, kailangan bigyan lahat para walang magtampo, di ba? At meron pa ako dito mga ano, ito naman syempre sa mga special na mga ano dyan, customers na <laughs> nakabalot pa talaga. Na mga, yung mga, mga madam-madam, mga ganun. Yan, mga nakabalot para hindi makita. Tapos meron pa tayo pa paper bag, diba? Yung mayroon tayo dyan mga madam-madam na malakas mag-GCash, malakas mag mamili, mga ganun. So, bibigyan natin ng paganito, <laughs> di ba? Siyempre, nakakahiya kasi madam-madam nga, kaya ilalagay natin sa paper bag. <laughs> Nakakahiya kasi bigyan ng sabon, di ba? May mga ganun, di ba, Tomer? Kaya, pinaper bag na lang. Marami tayo dito, oh, ayan, oh, mga nakabalot. Pinabalot ko kay Ate Jam, ayan, oh. Yung iba may mga pangalan na. Yung iba pag nakita ko. Kasi yung iba kasi, ang dami talaga. So, ibig sabihin, ang dami kong tumers. No, thank you so much sa aking mga tumers. Eh, syempre, gusto ko mapagbigyan lahat. Yung sa mga bata, may cash, may mga candies. Kasi dito sa Rosejam Mini Mart, lalo pag twenty-five, ang daming walk-in, ang daming mga tagalabas. So, mayroon ako na ready ng mga candies. Pero yung mga customer ko ng mga bata, scratch and ano sila, scratch your pamasko, may mga twenty, one hundred fifty. So, iba-iba. So, yan. Share-share nga tayo, di ba? Pasko ay pagbibigayan. Kaya magbigay. It's better to give than to receive nga, di ba? So, <laughs> yan. Okay, so update na lang later.